Ang ating aralin, Physical Education. Mga larong pangkalusugan at pangkasayahan. Ikaapat na markahan, una hanggang ikaapat na linggo. Ang layunin ng ating aralin ay matutukoy mo ang mga kilos o galaw sa mga nilalarong pangkalusugan. Inaasahan ding makikilahok ka sa mga payak o simpleng pangkatang laro na ginagamitan ng mga bagay. Magandang araw! Kamusta ka? Tayo ngayon ay nasa ikaapat na markahan ng ating aralin sa Physical Education. Natatandaan niyo pa ba ang ating nakaraang aralin? Anong mga laro ang madalas mong ginagawa kasama ang iyong mga kaibigan? Basketball? Habulan? Paglalaro ng hula hoop? Pag-eehersisyo? Sa paglalaro, meron din tayong ginagamit na mga bagay upang mas mapalakas ang ating katawan at mas maging masaya ito. Tingnan ang mga larawan bilang halimbawa nito. Ano-ano ang larawang iyong nakikita? Nakapaglaro ka na ba nito? Bola, hula hoop. Upang maging maayos ang daloy ng paglalaro, kinakailangan marunong kang sumunod sa mga tagubilin at panuntunan na itinakda. Pansinin ang larawan sa ibaba. Ano kaya ang kanilang pinag-uusapan? Narito ang iba't ibang larong Pinoy na ating natalakay noong nakaraang markahan. Naaalala niyo pa ba? Narito ang gawain sa pagkatuto bilang isa. Tukuyin kung ano ang pinapakitang larong pangkalusugan sa larawan. Piliin ang sagot sa mga salitang nasa kahon. Isulat ang iyong sagot sa iyong sagutang papel o kwaderno. Week one. A. Basketball. B. Patentero. C. Luksong tinik. D. Luksong lubid. Or F. Tumbang preso. Unang larawan, ikalawang larawan. Ikatlong bilang, ikatlong larawan, ikaapat, at ikalima. Naibigay niyo ba ang tamang sagot, mga bata? Magaling! Gawain sa pagkatuto bilang dalawa. Sa patnubay ng nakatatanda, gumuhit o gumupit ng larawan ng mga larong kaya mong gawin.
Gawain sa pagkatuto bilang tatlo, Week two. Sa tulong ng kasama mo sa bahay, isagawa ang mga sumusunod. Tingnan na mabuti ang larawan sa susunod na slide. Unang bilang, gagawa kayo ng isang hanay. Ang nasa unahan ang may hawak ng bola. Ikalawa, kapag narinig na ang hudyat, ipapasa ng nasa unahang hanay ang bola sa itaas ng ulo papunta sa nasa kalikurang miyembro. Ikatlo, ipapasa naman ng ikalawang miyembro ang bola sa susunod. Ipapasa ito sa ibaba sa pagitan ng dalawang hita. Ikaapat, hahawakan ng huling miyembro ang bola sa itaas ng kanyang ulo upang ipakitang tapos na ang laro. Narito ang rubrik sa pagsasagawa, limang puntos. Naisagawa ang lahat ng, mga, ng maayos at tama, apat na puntos. Naisagawa ang lahat ngunit hindi nasunod sa hudyat at panuto. Ikatlo, puntos o ikatatlong puntos, naisagawa ang laro ngunit hindi sa tamang paraan. Dalawang puntos, naisagawa ngunit hindi natapos ang laro. At isang puntos, hindi nagawa o natapos ang laro. Gawain sa pagkatuto bilang apat, Week three. Iguhit ang mga panturong direksyon na isinasaad. Ilagay ang iyong sagot sa iyong sagutang papel. Unang bilang itaas, ikalawa ibaba, ikatlo kanan, at ikaapat kaliwa. Gawain sa pagkatuto bilang lima, Week four. Gawin ang sumusunod na kilos na may lubos na pag-iingat. Kumuha ng kapareha na kasama mo sa bahay. Tumayo ng magkatabi at gawin ang sumusunod na gawain. Tingnan ang larawan na nasa ibaba. Rubrik sa pagsasagawa, pisikal na gawain, naisagawa, hindi naisagawa. Unang bilang, hawakan ng kamay ng kapareha. Ikalawa, sabay na lumukso ng pasulong at paatras sa unang patpat. Ikatlo, muling lumukso pasulong sa una at ikalawang patpat, pagkatapos lumukso ng paurong sa ikalawang patpat. Ikaapat, lumukso sa loob ng hula hoop, bitawan ng kamay ng kapareha at umikot paharap sa simulang guhit. Pulutin ang hula hoop at sabay na lumabas sa loob nito. Lumukso pabalik sa una at ikalawang patpat hanggang sa makarating sa simulang guhit. Ilang beses kayong lumukso ng iyong kapareha? Naisagawa ba niyo ng sabay ang gawain? Kasiya-siya ba ang natapos na gawain? Bakit?
Gawain sa pagkatuto, Titik A. Punan ng mga patlang ng wastong salita upang makabuo ng makabuluhang talata tungkol sa aralin. Piliin sa kahon sa ibaba ang tamang sagot. Isulat ang iyong sagot sa sagutang papel. Mga pagpipilian, makilahok, malusog, pisikal, larong pangkalusugan. Sa pamamagitan ng blank, ang katawan mo ay mas higit pang nagiging dapat kang blank sa kasiyasiyang gawaing blank. At yan ang ating naging aralin sa Physical Education, Quarter four, Week one hanggang four. Nag-enjoy ba kayo sa mga gawain, sa bawat gawaing pagkatuto? Magaling! Hanggang sa muli nating pag-aaral, ito si Teacher Amy na lagi nagpapaalala, upang buhay ay bumuti, mag-aral na maigi. Hanggang sa muli! Paalam!